Hello fellow grower, magandang araw po. Sa pagtatanim natin sa bakuran, siyempre gagawin natin lahat ang kailangan na isupply sa halaman para sila ay lumaking malusog at later on para magbulaklak at magbunga. Pero sa larangan ng pagtatanim, hindi po laging 100% ay successful ang ating ginagawa. Meron at meron pa rin lalabas niyan paminsan-minsan na problema. Kagaya na lang ng tanim ko dito na sili. Matanda na itong siling to, and then suddenly ay biglang hindi na lumaki yung kanyang mga dahon. Yan, maliliit na ganyan. Wala naman siyang insekto. Regularly, nai-sprayan ko naman siya ng insecticide at ng fungicide. Kasabay din ng iba ko pang mga tanim na sili na una mong nakita sa video ito na kung saan ay namumunga na sila. So itong isang to, nagbubunga rin ito, kaya lang maliliit ang bunga, hindi lumalaki. Ayan, nagbubulaklak din siyang ganyan. So ito yung sinasabi ko na hindi laging 100% yung pagtatanim natin. Normal po sa nagtatanim na magkakaroon ng paminsan-minsan problema yung kanyang tanim, kung ano man yan. Ano po, in this case, ang example natin ay sili. So ito nga sili ko, ayan, problemado. Nabansot na yung mga dahon niya at hindi na siya nagbibigay ng bunga. So inisprayan ko nga siya ng insecticide regularly, kapareho ng iba din na malusog naman at walang problema. Pati fungicide, nag-i-spray din ako sa kanya. So wala pa rin epekto. Ganito pa rin ang kanyang sitwasyon. Hindi siya nag-i-improve. So pagka ganito po ang inyong sili, actually pagka maliit pa lang, normally dapat binubunot na eh pagka nakita mong ganito yung sili. So ito naman, okay pa siya nung una. Normal pa yung mga dahon niya, normal din yung bunga. And then nang tumanda na lang siya at saka nagkaganito. So ang ginawa ko ay binunot ko siya. Nang bunutin ko, nakita ko sa ilalim, ayan, meron mga puti-puti na ganyan, oh. Yung ugat niya. At yung ugat niya namamatay na rin. Ayan, oh. Hindi na malinaw na ganito yung ugat niya karamihan. Karamihan ng ugat niya ay, ayan, dark brown na. Hindi na bago na pareho nito. So ito po ay inatake ng fungus sa lupa. Sa lupa siya tinamaan. At yung ini-spray ko kasi na fungus ay sa katawan at sa mga dahon. So hindi sa lupa. So ito yung isang example na pati sa lupa ay meron po tayo mga soil-borne diseases na tinatawag. Fungus na rin, pareho niyan. Fungus po yan, yung kulay puti na yan na nakikita nyo.
At yan ang nakikita kong dahilan kung bakit itong aking sili ay biglang nabansot ang mga dahon at tapos ay hirap na hirap siyang magbunga, although nagbubulaklak naman siya. Naging limited na rin yung kanyang mga ugat kasi nang bunutin ko ito ay mabilis ko lang siyang nabunot. Ayan, no, mga payat yung kanyang mga ugat. Maliliit. Namatay na yung karamihan ng kanyang ugat dahil dito sa umatake sa kanya na kulay puti na yan, yung parang amag na yan. Yan. So, nasa lupa ang naging problema ko dito sa siling ito. So, itong ating tanim, pagka sa lupa inatake, na kagaya nito, kailangan pong gawin natin ganyan ay bunutin na siya. At itong lupa na pinanggalingan, kung marami kayong lupa at nagkaganito naman ang inyong tanim, dapat po ito itapon na o kaya kung maaraw sa inyo, ibilad ito na ilang araw, kailangan tuyong-tuyo para mamatay yung diseases, yung sakit, yung fungus na nandito sa lupa. Kung gusto niyo gamitin uli. And then i-recondition lang siya, lagyan ng mga organic matter para magbalik yung sigla ng lupa. So itong tanim ko na to, late na ng tamaan ng disease na galing sa lupa. Kasi ayan, magulang na yung katawan niya. Oh. Lumaki na siyang ganyan eh. At nag-harvest na rin ako sa kanya. Ito po ay siling pansigang. Siling pansigang naman itong isang ito. Yung mga kasabayan niya okay naman. Pero siya po ay nagkaroon ng sakit na ganito. Normally itong sakit na ganito na galing sa lupa, maliit pa lang nakikita na yan, tinatamaan na. Pero dito, lumaki muna itong aking sili, gumulang muna at saka siya nagkaganyan. So ibig sabihin, late lang nagkaroon ng problema ang aking lupa. So yun po sa tingin ko ay dahil sa madalas na pag-ulan. Tuloy-tuloy na pag-ulan. So hindi naman ito nangyari itong nakaraang ilang araw lang. Napansin ko ito mga ilang linggo na rin eh, 3 weeks na rin eh. At ginagawa ko nga ng remedyo pero wala, hindi na siya nakarecover. Buhay naman siya. Buhay siya. Nagbubulaklak siya. Nagbubunga rin, kaya lang maliit lang. Ito example ng bunga niya. Oh. Ayan. Ayan. Ito pa oh. Ayan. Maliit lang ang bunga niya. So ito, tatlo sila. O yan, oh, pareho niyan. Maliit na ganyan. So, pwede kong hayaan ito. Total, siya naman ay nagbubulaklak. Kaya lang po, sayang yung sustansya na ibinibigay ko sa kanya. Sayang yung fertilizer. Sayang yung panahon. <laughs> At yung pagod mo. Kaya po yung ganito ay binubunot na. Ayan, oh, maganda yung ano niya eh. Yung bunga niya eh.
Nagbubunga naman siya, kaya lang hindi siya sapat para sa akin. Kulang siya, kaya naman kailangan ko na siyang i-dispose. At itong lupa na ito ay ilalayo ko na, ihiwalay ko sa ibang tanim or baka itapon ko na lang ito. Kung aaraw naman ng sunod-sunod na ilang araw, pwedeng ibilad ko sa arawan ito. Ito po ang kagandahan na nagtatanim tayo sa container. Pag tinamaan ng sakit yung ating halaman at yung sakit na yun ay galing sa lupa, ano po, ay pwede nating ihiwalay yung ating tanim para hindi madamay yung iba pa. Ito po isang example na kahit na ginagawa mo ng lahat sa iyong tanim, pwede pa rin tamaan ka ng ganitong klase ng problema. Ang kagandahan po nito, hindi naman lahat. So siya lang ang may ganito akong problema. Yung ibang mga tanim kong sili, ayan, okay naman sila. At wala pang nakikitang ganong problema. So, ang isang advice ko siguro, at gagawin ko na rin ngayon, ay mag-spray or magdilig ng fungicide sa lupa, lalo na ngayong panahon ng tag-ulan. Maraming salamat po sa panonood at magkita-kita tayo sa iba pang mga videos ni Late Grower. Bye-bye!